Magandang buhay, mga kapengyo! Tara't samahan niyo ako sa aking day off for today's video. So madilim pa, no, maaga tayo gumising. At mga alas 6 na ito ng umaga pero madilim pa sa paligid. So hanggang saan kaya makakarating ang mga paang ito? So dahil mabilis tayo, nandito na agad tayo sa train station. So ganun na nga. So ayan, dahil magmi-meet up kami ng aking mga kaibigan doon sa aming meeting place. So ayan, nandito na tayo at nauna ako sa kanya. Magkasunod lang yung train na sinasakyan namin. So ayan, habang nag-aantay ako, kinukuhanan ko muna ng video yung sarili ko. Kasi nakakabagot man baga yung nag-aantay ka na wala kang kasama, wala kang kausap. So yan, inaaliw ko na lang yung sarili ko. So nakikita nyo, ang dami talagang tao dito kasi dito yung meeting place ng mga Pinoy, mga Indonesian. So train station ito. So nandito din yung mga, may mga bazaar din sila dito. Kaya hindi ka rin mababagot. So ayan na yung kasama ko. Pupunta kami sa mall kasi yung plano naming puntahan, hindi namin napuntahan at hindi kami natuloy dahil merong ano yung kasama namin. So hindi siya pwedeng matagalan. So ayan, hanggang drawing na naman yung mga plano. So ayan, nag-aura-aura muna kami. Pasensya na kayo sa boses ko ngayon, medyo hindi maganda kasi nakalimutan pala ako sa aking gala.
Ayan, te, tingin. Te. Hi! Hi!
Kinabahan dahil hindi pala kasama yung So ayan, tinangkaso tuloy ako.
Isa na isa, isa. Hello. Tara na. Oh.
So ito na pala yung papunta kami ng Taroko Mall. So pasensya na kayo. So makinig na lang kayo sa mga usapan namin. Puro lang kami tawanan dito kasi mga makukulit na.
Dito kami pupunta sa Taroko. Ito mga kasama ko.
Okay, one, two.
Isa pa. Ay! <laughs> Tara na. Picture. <laughs> May nakuha. Ang daming candy. Ang daming candy. Kaso bawal ako dito. Matamis. Ito, masarap to. Yan, candy area to dito. Ang dami. Magsawa ka sa ano.
Sarap tinapay dito, bili ako tinapay.
<laughs> Pwede naman.
Uy, bakit ka nagkuha ng ganyan?
Ang ganda ng mga ano dito. Kasi Chinese New Year na, so ito yung mga
Ayan, si Abby. Ayan, si Isa.
Ang cute. Baka na, ano na ako dyan, ha?
Makinig kayo dalawa, may sabihin ako. Pwede ba sa ano? Pwede ba pag ma-release ang loan ko? Ay.
Say hi!
Hi!
<laughs> Say cheese! <laughs> Ano ba? Ika lang.
So, andito pala kami sa baba ng train station. So, ito yung sinasabi ko na bazaar nila dito. So, ang daming mga paninda kaso medyo may kamahalan nga lang kasi mga imported yung mga tinda nila dito. So, ayan, nasa loob na kami ng train, pabalik na dun sa aming tambayan at doon kami magwawalwal. So, ayan, thank you sa panonood. Bagong gupit yung aming kasama, oh. Nag-look young tuloy siya. Thank you for watching. Bye-bye!